May nagtanong sa akin, meron na raw bang credit score dito sa Pilipinas? Well, ang sagot ko dyan, wala pa. Hindi kagaya sa ibang bansa, no, na meron silang credit score kaya madali silang mag-approve ng loan, no. Unlike dito sa Pilipinas na in traditional way pa rin tayo mag-approve ng loans, no. So lahat ng bangko, lending company, tsaka financing companies, may kanya-kanya yang evaluation process para suriin yung mga applications na pumapasok sa kanila kung bibigyan ba nila o hindi, no? Gayunpaman, noong December 23, 2008, no, lumabas yung Republic Act 9510, no, or yung mas kilalang Credit Information System Act, yung KISA. So dahil dito naitatag po yung CIC or yung Credit Information Corporation. Yung Credit Information Corporation po, siya po ang nagbibigay ng credit reports, no, sa mga bangko, lending and financing. <clears throat> Para po makapagbigay ng report ang CIC, so kailangan po itong mga bangko, financing company, tsaka lending company ay maging reporting entity. So magre-report sila ng kanilang mga hindi nagbabayad sa kanila. Okay? Or yung may mga past dues na kliyente nila, no? Tapos meron pang isa yan, yung CIC, bukod sa reporting entity sila, meron din silang accessing entity, nagiging accessing entity rin sila. Ibig sabihin, nakakakuha naman sila ng information na ibinigay ng ibang mga lending, bangko, tsaka financing institutions. So give and take yun. So kailangan mo mag-report at kailangan mo rin makakuha ng information. Siyempre, doon naman sila nagbabase ngayon sa pagbibigay ng desisyon, no? Gayunpaman, ito ay hindi kagaya nung yung credit scoring ng ibang bansa, no? Na nagbibigay lang ng isang numero or credit score para ma-evaluate kagad nila yung kanilang mga aplikante sa loan. Kaya dahil nga dito, no, dito sa Pilipinas, yung mga bangko, lending tsaka financing, eh umaasa pa rin dun sa traditional way ng pag beverifika, no? Kanya, kukuha sila sa CIC, titingnan yung credit history, tapos yung proseso nila na usual, yung pag-CCI, tapos yung pagtatanong-tanong doon sa mga personal reference nila. Kaya medyo matagal pa rin talaga ang Ang proseso dito sa atin sa Pilipinas. Kaya ako, ang suggestion ko talaga is pagka nangutang, babayaran. Kasi importanteng magkaroon ka ng magandang credit history. Bakit? Kasi <clears throat> hindi mo alam kung kailan mo kakailanganin yung malaking halaga eh. Let's say, <clears throat> nangutang ka sa maliit na lending, hindi mo nabayaran. Eh, yung maliit na lending pala na yun is member ng CIC. So, marireport ka ngayon. Eh, kinailangan mo ngayon na medyo malaking halaga kasi may emergency kang babayaran. Hindi ka ngayon ma-approvean kasi nakikita nung lending, financing, tsaka nung bangko na mayroon kang hindi nabayarang utang dun sa maliit na lending. Diba? Just because of that, hindi ka na ngayon makakautang na mas malaki. Diba? So, ang suggestion ko talaga lagi, sa lahat naman po ng ating videos, lagi, lagi ko sinasabi, tuparin yung obligasyon. Pagka nangutang, bayaran. Aminin na ho natin. Hindi naman ho natin mapiperpekto yan na lahat ng due date mababayaran natin na eksakto. Kaya lang ho, makipag-coordinate ho tayo, makipag-usap tayo dun sa mga lending companies or sa bangko o financing companies na inutangan natin. Makipagkasundo tayo. Sabihin nyo yung dahilan, ba't di kayo makakabayad, bakit ba magiging atrasado yung bayad nyo, diba? At least matutulungan nila kayo. Well, baka mamaya kasi sabihin nyo, bakit yung mga OLA hindi naman ganun ang babaran? Well, hindi naman ho lahat ng lending companies eh, kagaya ng OLA. Okay? Hindi natin alam kung ano ang agenda nila, bakit sila ganun maningil. Pero ang suggestion ko na lang is, pagka nanghiram, bayaran. At least walang harassment, walang blacklisting, or walang bad record na maiano sa inyo. Kasi baka mamaya yung OLA na yun, reporting entity pala. So, hindi natin masabi. Hindi natin masabi kasi may mga OLA na na rehistrado sa SEC, di po ba? Pero ganun pa rin sila maningil. So di natin masabi na baka mamaya yung OLA na yun, eh reporting entity pala. So may re-report kayo ngayon. So magkakaroon kayo ng bad record. Now in the event that you want to loan ng mas malaking halaga, hindi kayo makaloan. Di po ba? Ang ano ko lang talaga, masasabi kong kulang na lang talaga sa Pilipinas is credit score. Sana lang magkaroon ng sarili ang gobyerno natin ng sariling credit score para mas mapabilis yung pag-approve ng loan. Kasi actually, ang nagiging problema rito sa Pilipinas, kaya nagsulputan yung mga OLA, yung mga online lending apps. Kasi <clears throat> matagal ang proseso sa bangko eh. Naabot yan minsan buwan pa eh, bago ma-approvean. Pero kung may credit score, hindi aabot ng ganong katagal, saglit lang mabibigyan ka kagad. Kasi may basihan sila eh. Diba? So, well, I hope meron po kayong natutunan, no, sa ating munting video ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aking channel. Pakisuportahan na rin po yung aking TikTok page, YouTube channel, at saka yung aking Facebook page, no? Para po mas maging malawak pa yung marating ng ating videos at makatulong tayo sa ibang nangangailangan tungkol sa utang. Maraming maraming salamat po muli. Yun lang.